Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class T V. Filipino. Ngayon ay ating tatalakayin ang mga gamit ng pangngalan. Sa araling ito, ating malalaman na ang pangngalan ay may iba't ibang gamit sa pangungusap. Handa ka na ba? Simuno o paksa, subject sa Ingles. Ito ang pangalang pinag-uusapan sa pangungusap. Ginagamitan ng pantukoy na ang, ang mga, si, o sina. Sinasagot ng simuno ang tanong na ano o sino. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap. Si Lay ay nagbabasa. Sino ang nagbabasa? Ang nagbabasa ay si Lay. Natutulog ang baby. Sino ang natutulog? Ang natutulog ay ang baby. Ang Chocolate Hills ay matatagpuan sa Bohol. Ano ang matatagpuan sa Bohol? Ang matatagpuan sa Bohol ay ang Chocolate Hills. Si Nanay ay nagluluto. Sino ang nagluluto? Ang nagluluto ay si Nanay. Ang mga nakakahon na mga salita ay pangalan na ginamit bilang simuno o paksa na siyang pinag-uusapan sa pangungusap at sumasagot sa tanong na sino o ano. Kaganapang pansimuno, subject complement sa Ingles. Ito ang pangalang nagsasabi tungkol sa simuno o paksa. Ito ay matatagpuan sa bahagi ng panaguri. Karaniwang ang simuno at kaganapang pansimuno ay tumutukoy sa iisang pangalan lamang. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap. Si Len ay mag-aaral ng Kids Academy. Ang kaganapang pansimuno ay mag-aaral, sapagkat ang mag-aaral at si Len ay iisa lamang.
Si Patrick ay kapatid ni Paulo. Ang kaganapang pansimuno ay kapatid. Muli, si Patrick at kapatid ay iisa lamang. Si Sarah G ay isang mang-aawit. Ang kaganapang pansimuno ay mang-aawit at ito ay tumutukoy kay Sarah G at sila ay iisa lamang. Muli, ang mga nakakahon na mga salita ay pangalan na ginamit bilang kaganapang pansimuno na nagsasabi tungkol sa simuno at matatagpuan sa bahagi ng panaguri. Tandaan din na ang simuno at kaganapang pansimuno ay tumutukoy sa iisang pangalan lamang. Pantawag o direct address sa Ingles. Ang pangalan ay tinatawag, binabanggit o sinasambit sa pangungusap. Ang pangalang sinambit ay sinusundan ng kuwit. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap. Lester, lumapit ka sa akin. Ang pantawag sa pangungusap ay Lester. Paulo, bumili ka nga ng suka. Paulo ang pangalang pantawag. Marie, tulungan mo si Maria. Ang pangalang pantawag ay Marie. Kuya, aalis na tayo. At kuya naman ang pangalang pantawag sa pangungusap na ito. Ang mga nakakahon na mga salita ay mga pangalang ginamit bilang pantawag o panawag sa pangungusap. Ito ay tinawag o binanggit sa pangungusap. Pagkatapos nito ay susundan ng bantas na kuwit. Pamuno o appositive sa Ingles. Ang simuno at isa pang pangalang nasa bahagi ng simuno o paksa ay iisa lamang. Ito ay nagbibigay ng dagdag na impormasyon tungkol sa simuno. Ito ay pinaghihiwalay ng kuwit. Narito ang mga halimbawa. Si Lance, ang mag-aaral ay nagbabasa ng aklat. Ang pamuno sa pangungusap ay mag-aaral at ito ay tumutukoy din sa simunong Lance. Si Ginang Reyes, ang aming guro, ay napakahusay. Ang pangalang pamuno sa pangungusap ay guro, na siya ring tumutukoy sa simunong Ginang Reyes.
Ang mga nakakahon na mga salita ay mga pangalang ginamit bilang pamuno sa pangungusap. Tandaan din natin na ang pamuno at simuno ay iisa lamang. Nagbibigay lamang ito ng dagdag na impormasyon tungkol sa simuno. Layon ng pandiwa, tinatawag itong direct object sa Ingles. Pangalan o layong tumatanggap ng kilos ng pandiwa. Ito ay karaniwang kasunod ng pandiwa o salitang kilos. Sinasagot nito ang tanong na ng ano. Ang karaniwang ayos nito ay pandiwa, ng o ng mga pangalan. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap. Ang mga tao ay naglinis ng ilog. Ang layon ng pandiwa ay ilog. Sumagot din ito sa tanong na naglinis ng ano. Si Jane ay bumili ng sapatos. Ang layon ng pandiwa ay sapatos at sumagot sa tanong na bumili ng ano. Nag-uwi ng pansit si tatay. Ang layon ng pandiwa ay pansit na sumagot sa tanong na nag-uwi ng ano. Ang mga nakakahon na mga salita ay mga pangalang ginamit bilang layon ng pandiwa o tuwirang layon sa pangungusap. Ito ang tumatanggap ng kilos at sumasagot sa tanong na ng ano. Karaniwang makikita kasunod ng pandiwa o salitang kilos. Layon ng pangukol. Object of preposition naman sa Ingles. Pangalang pinaglalaanan ng kilos o bagay. Ito ay matatagpuan pagkatapos ng isang pangukol. Narito ang mga pangukol. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap. Ang binili kong regalo ay para kay Shasha. Ang layon ng pangukol ay Shasha na pinangunahan ng pangukol na para kay at sumagot sa tanong na para kanino ang biniling regalo. Ang pinitas kong bulaklak ay para sa guro. Ang layon ng pangukol ay guro na pinangunahan ng pangukol na para sa at sumagot sa tanong na para kanino ang pinitas na bulaklak.
Tungkol sa pang-ukol ang aming paksa. Ang layon ng pang-ukol ay pang-ukol na pinangunahan ng pang-ukol na tungkol sa at sumagot sa tanong na tungkol saan ang paksa. Muli, narito ang mga gamit ng pangalan. Simuno o paksa, kaganapang pansimuno, pantawag, pamuno, layon ng pandiwa, at layon ng pang-ukol. Tayo ay magsanay. Kahunan ang gamit ng pangalan sa bawat pangkat. Maaari mo ring gawin ang pagsasanay na ito sa iyong kwaderno. Kahunan ang simuno o paksa sa bawat pangungusap. one. Ang aso ay mahimbing na natutulog. two. Naliligo ang mga bibe sa sapa. three. Ang aklat ay bago at makapal. four. Si Jennifer ay nagdidilig ng halaman. five. Ang mga langgam ay gumapang sa akin. Narito ang mga tamang sagot. one. Aso. two. Bibe. three. Aklat. four. Jennifer. five. Langgam. Kahunan ang kaganapang pansimuno sa bawat pangungusap. one. Ang piko ay paboritong laro ng mga bata. two. Ang ilang-ilang ay mabangong bulaklak. three. Si Lance ay masipag at mabait na bata. four. Si Teacher Beth ay guro namin sa Filipino. five. Si Doctor Santos ay magaling na manggagamot.
Narito ang mga tamang sagot. one. Laro. two. Bulaklak. three. Bata. four. Guro. five. Manggagamot. Kahunan ang pangalang pantawag sa bawat pangungusap. one. Sachi, kumain ka ng saging. two. Nanay, ano po ang ulam? three. Juliana, napakaganda ng iyong damit. four. Marcus, saan ka pupunta? five. Mga bata, halina kayo dito. Narito ang mga tamang sagot. one. Sachi. two. Nanay. three. Juliana. four. Marcus. five. Mga bata. Kahunan ang pangalang pamuno sa bawat pangungusap. one. Si Belle, ang kaibigan ko ay maaasahan. two. Si Lay, ang nurse ng aming baryo. three. Siya, ang doktor ng mga hayop sa amin. four. Si Shana na mang-aawit ang nagwagi. five. Si Simba na alaga ko ay malambing. Narito ang mga tamang sagot. one. Kaibigan. two. Nurse. three. Doktor. four. Mang-aawit. five. Alaga. Kahunan ang layon ng pandiwa sa bawat pangungusap. one. Ang bata ay bumili ng lobo. two. Ang aso ay kumain ng buto. three. Ang magsasaka ay nagtanim ng mais. four. Si Kim ay naglampaso ng sahig. five. Nanguha ng mangga si Pedro.
Narito ang mga tamang sagot. one. Lobo. two. Buto. three. Mais. four. Sahig. five. Mangga. Kahunan ang layon ng pang-ukol sa bawat pangungusap. one. Ang laruan sa bag ay para kay Elisa. two. Ang mga tinik ay para sa pusa. three. Tungkol sa tula ang aming paksa. four. Ayon kay Lola, magdasal bago matulog. five. Ang inawit ko ay para kina Mara at Clara. Narito ang mga tamang sagot. one. Elisa. two. Pusa. three. Tula. four. Lola. five. Mara at Clara. Tukuyin ang gamit ng pangalang nakasalungguhit sa bawat pangungusap. Kung ito ba ay simuno, kaganapang pansimuno, pantawag, pamuno, layon ng pandiwa o layon ng pang-ukol. Maaari mo ring isulat ang iyong sagot sa comment section. Isulat mo ang mga titik na ito, Jose. Ang pangalang Jose ay ginamit bilang pantawag. Ang lugaw ay iniluto para kay Savannah. Ang pangalang Savannah ay ginamit bilang layon ng pang-ukol. Ang mga mag-aaral ay nakikinig sa guro. Ang pangalang mag-aaral ay ginamit bilang simuno.
Rosa, pakikuha mo ako ng tubig sa baso. Ang pangalang Rosa ay ginamit bilang pangalang pantawag. Naghugas ng kamay si Kate bago siya kumain. Ang pangalang kamay ay ginamit bilang layon ng pandiwa. Si Arlene, ang kaklase ko, ay nagsulat ng liham. Ang pangalang kaklase ay ginamit bilang pamuno. Ang paksa sa Filipino ay tungkol sa pabula. Ang pangalang pabula ay ginamit bilang layon ng pangukol. Si Lisa ay kaibigan kong matalik. Ang pangalang kaibigan ay ginamit bilang kaganapang pangsimuno. Si Mang Jose ay namitas ng mga prutas sa bakuran. Ang pangalang prutas ay ginamit bilang layon ng pandiwa. Si Aling Juana ay ang tindera ng gulay sa palengke. Ang pangalang tindera ay ginamit bilang kaganapang pangsimuno.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class T V. Subscribe, like, and share. Thank you.